May nakita lang ako sa Facebook.
Ano daw?
Sabi, bakit si ano laging nakashade? Paano? Laki kasi lagi ng mata. Ah, laki kasi ng mata.
Sino nagsabi?
Ano, nakita ko lang sa mga comment ng ganun mga tao din.
Mga mga tao talaga, lahat na napapansin.
Commenters.
Tapos yung nag-comment yan, malaki ang ano, mal, mali, ano ang ilong, pango.
Nag-comment man ako. Hindi ako nag-comment.
Hindi man ikaw. <laughs>
Sinabi ko lang sa'yo. Na, nami-personal ka naman eh.
Guilty ka. Guilty ka man. Ikaw man sinabi.
Gago ka.
Hindi man ikaw sinabi ko, ikaw man. <laughs> Sabi ko yung nag-comment. Ikaw man ang sinabi ko. Tingnan mo.
Parang, pakiramdam ko kasi ako inano. <laughs> Yung parang, yung parang nag-share lang ako sa'yo nung nakita ko sa Facebook. Bigla mo akong gano'n. Nagugutom tuloy ako sa'yo. Sira ulo ka.
Baliw ka. Hindi, ibig ko ba sabihin yung nag-comment yan. Ano?
Kaya nga, yung parang feeling ko kasi, kasi ako nag-share sa'yo, ako ang sinabihan mo. At totoo naman din kasi, pero hindi ako nag-comment.
Baliw. Yung bang sobrang makapintas, mas malala pa yung kapintas.
Totoong pango. Kaya nga, totoong pango, pero hindi ako nag-comment.
<laughs> Kaya mag, kaya mag-shut up ka kung ano ka.
<laughs> Yung totoong pango ako, pero hindi ako nag-comment.
<laughs>